Gagawa naman tayo ng carrot fingers. Yan, ito yung isa. Ito ang tanong, paano ko ito gagawin? Ito, mag-slice lang kayo ng konti dyan. Mag-carve kayo ng konti para sa nails. Sa nail ng carrot finger, no? Yan. Kita niyo ba? Focus ko lang. Yan. And then, I will use honey. Dito, mag-dip kayo ng honey. Yan, nilagyan ko na siya ng honey para siya yung magiging paste natin para dito sa nail. Oops. <laughs> Umikot. Yan. Tada! And then, lalagyan na lang natin ang kiting-kiting. Kiting-kiting. <laughs> Batanggenyo. Dito, yung parang daliri natin, di ba? Yan. Hak-hak lang dyan. Yan. Para na siyang daliri, di ba? So, lagay ko siya dito. Di ba? Scary.
And then yan, the next morning, medyo dinesignan ko na siya kasi <clears throat> para maganda naman siya tingnan. Yes. Strawberry siya. And then yan yung ating carrots fingers. Bye!